Biyernes sa hapon, Marso twenty-two, twenty twenty-four, gihulipan ni Police Colonel Richard Badang si Police Colonel Alberto Lupas isip direktor sa Davao City Police. Dili na bag-o kang Badang ang Davao kay dugay na siya nga nagserbisyo dinhi ug dinhi sab siya nagpuyo. Sa iyang speech sa turnover ceremony, gipasalig niini nga ipadayon ang nasugdan nga kaayuhan sa Davao, hilabi na sa peace and order.
I want to assure you that I will continue implement the, anti- the anti-criminality programs of the P N P, our regional directors, and our beloved mayor with the highest standard of professionalism and accountability. I pledge to aggressively uphold the laws and ordinances of our city, which are the living legacies of our former mayors and city directors on peace and order. Finally, I want to reiterate my commitment to serving the public with the highest degree of professionalism, integrity, and respect. I believe in treating every, everyone with dignity and compassion, and I will advocate these values every day as your city director. I can assure you that this police office will operate with transparency, fairness, and respect for people regardless of race, ethnicity, religion, gender, sexuality, or any other characteristics. I also ask for your support, your patience, and your trust as we move forward together.
Guest of honor and speaker sa seremonya si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte. Gisulti ni Duterte ngadto sa mga pulis ang pagbalik sa droga sa syudad, mao nga nagdeklara kini og gyera batok illegal nga droga ug nagbahad pa sa mga sindikato.
I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya kay ta. Tagaan ta mog oras, muhawa mo dire, kung gabaligya mo droga, if you are selling drugs sa mga bata, sa mga breadwinner sa pamilya, o bisag kinsa ba diha, hawa na karon. Kay napul-an nami, di mi gusto ingon ana dire. So this will be your chance to get out of this city. Pwede gani, sorry, nag-ingon ako, daan karon, gawas mo diha o hawa mo dire. Kung di mo maundang, patyon ta mo.
Pagkaugma dayon, Marso twenty-three, twenty twenty-four, sunod-sunod ang gihimong drug buy bust operation sa mga pulis ug lima ka mga nagapayhot og illegal nga droga ang napatay kay matod sa mga pulis, misukol kini dihang gihimo nilang operasyon. Alas dose singkwenta y sais sa kaadlawon niadtong Sabado, napatay sa mga pulis ang top one drug personality sa syudad didto sa Ponte Verde Subdivision, Barangay Comunal, ug seven hundred forty-eight thousand pesos sa gituohang shabu ang narecover sa mga pulis. Apil sa narecover ang point forty-five caliber pistol sa suspect nga giila sa mga pulis nga si Sherwin Millar Martin. Patay na sab pag-abot sa S P M C ang usa ka Emmanuel Hala Avila, kwarenta y singko anyos, kay matod sa mga pulis, misukol kini atol sa buy-bust operation sa Barangay Leon Garcia, Agdao ning syudad. Balor three hundred sixty-five thousand seven hundred seventy-two pesos sa gituohang shabu ang narecover sa mga pulis hasta ang revolver nga gigamit sa pagpusil ngadto sa pulis. Samtang kaduha kahigayon nga gideklarang dead on arrival sa ospital si alias Timoy nga napatay sa mga pulis atol sa buy-bust operation sa Purok one Bypass Road, Barangay Mintal, Davao City, bandang alas tres treinta y singko kagahapon sa kaadlawon, Marso twenty-four. Unang gidala sa Holy Spirit Hospital si Timoy tungod kay aduna pay senyales nga buhi kini apan D O A. Pero girefer gihapon sa S P M C, mao nga gideklara na sab kining D O A. Balor twenty-seven thousand pesos sa gituohang shabu ug point thirty-eight revolver ang narecover sa mga pulis. Patay sab sa buy-bust operation ang usa ka Jihari Dresser alias Ngay sa Purok San Nicolas, Punta Dumalag, Barangay seventy-five A, Davao City. Matod sa mga pulis, misukol si alias Ngay sa mga operatiba niadtong Sabado sa gabi, Marso twenty-three. Samtang balor forty-three thousand eight hundred sixty pesos sa gituohang shabu ug point thirty-eight revolver ang narecover gihapon sa mga pulis human ang drug buy-bust operation sa Shrine Hills Road, Barangay Matina Crossing, bandang alas diyes sa gabi, Marso twenty-three. Ang suspect giila sa alias nga Larry nga D O A gihapon sa ospital.